Misteryo sa Wilderness Farm, Day two of Winter Year two. Ang current funds ay two hundred forty-two thousand eight hundred seventy gold at ang total earnings ay four million five hundred ninety thousand nine hundred nineteen gold. O ngayon, basa, uh, uminom tayo ng green tea, tapos kumain tayo ng crab cakes at basahin natin tong journal. Kaya tong journal na to. Volcano, The Forge. O, ngayon, tawagan natin si Robin. Kung nandoon siya, magpapagawa ulit ako. Papa-upgrade ko yung barn. Meron sila aerobics. So, hang up. Ngayon, punta tayo dito. Yes, di ba ang ganda oh. Binigyan na naman tayo ni Pam. Pam param pam. O, di ba? Sarado pa naman si ano eh. Pupunta kasi ako kay pangalan nito. Balak kong pumunta kay Clint. Kukunin ko yung na-upgrade na yung aking ano eh. Ang aking trash can. Yung trash can na hawak ko. <laughs> Ayan to. Lagyan. Hey, it's a golden coconut. Ano kaya yun? What's that golden coconut? Ayusin natin tong area na to. Dami mahogany. O, meron na namang scrap ng ano. Maya na natin isipin kung ano yan. Tapos, ito naman.
Gumawa tayo ng ano ulit. Saan na yun? Ito. Walo. Tapos ito. one, two, three, four, five, six. Pwede na yan. Ang gagawin natin, ito meron na eh. Lagyan natin tong mga to ng ganun. Para alam natin na dyan pala lalagay yan. So, susunod, one, two. Yan. And then, to, balik natin. Yan. Hey, may, may bukas oh. What's this? Who are you? Who dares to enter my nest? A humble farmer come to cultivate my lands. How fortunate! And how the rains have blessed me. Merong ano? Merong frog. May frog dito. You see, my fields once teem with fresh fruit and vegetable. I have grown old and without the vigor of youth. Okay. That's where you come in. You must grow for me that sweet delight which is both pink and juicy. I do not pluck it from the earth. I wish to see it in its natural state. Okay. Sabi mo eh. <laughs> Parang alam ko na kung ano yun. Tapos, ito. Ah, dito pala natin lagay. Para alam ko kung saan mag, mag-stop yung ano. One, two. Dito, dito. One, two. One, two. Tama ba? One, two. One, two. So, dito. Tapos, one, two. So, dito. Yan. Tayo ay mag-ano.
Tapos lagay natin dito. Ito, isa rito at isa rito. Tama ba? Tama naman. Taniman natin ang mga bulaklak. Bulaklak. Yan. Yan, eleven na. Kailangan tayo umalis. Tapos ito. Lagay natin itong mga to. Saan na yun? Ito. Yan, lagay natin dyan. Tsaka na natin itong ayusin. Ito, dadalhin kay Gunter. And then, gamitin natin to. Para mabilis tayo makapunta ron. Let's go to Gunter. Powder melon, no? Dito, ayan. <laughs> Tayo kay Gunter. Si, ano, Elliot. Elliot. Tayo dito. Tuesday. Tuesday tayo. Yay! Nakuha na natin. You've received your steel cash. Yan. Buksan natin. What's that? Star Shard. Ocean. Kay Gunter. Alamite. Ano kaya to? Oh, it's a ano, golden walnut. Okay, ganyan natin. Basahin natin to. Ano ba to? Journal. Ah, nga pala may mga X mark the spot dun sa ano. Nakalimutan natin. Teka, ibenta natin sa kanya yung hindi kailangan. Ito, ito. Itong ocean stone, mahirap makakuha nito eh. Tago natin dyan. Kay Gunter. Okay, process. Itong tatlo. One, two, three. Yung hindi para kay Gunter. Refried. Ito, jumbo rice. Or P.
Dali na natin dito. Here. Donate, donate. Ito yung mga ano dyan. Lagay natin dito. Ano pa ang ating rewards? Wala tayong reward. Wala naman reward eh. Balik tayo ulit kay ano, kay Clint. May papagawa ako kay Clint. Ah, mines, nos. Ayan. Mamaya na natin yan. Pick upin. Tsaka yan. Papagawa tayo kay Clint. Oh, ayun yung mga ano natin. Ah, meron pang ano oh. Mamaya na natin basahin yung anong mababasa dyan. Ito yung mga... What was that? Ano nga yung gagawin natin? Nakalimutan ko tuloy. Ah, ito pala. Teka, silver na. So, one, two, three, four, five. five. Gawin, pagawa na natin to. Na ano. Ito tayo dito. Town. Meron pa. Bato rin. Ngayon, pagawa natin. Upgrade tools. Ito. And now, balik na lang tayo sa farm. Yung farm natin, dapat wag natin makakalimutan. Kasi lagi nga tayong wala. Ngayon, kunin natin itong mga to. Mga forage. Yan. Tatanim din tayo dito sa farm eh. Yan. Asan na ba si ano, Snowy? Snowy, where are you? Ayun si Snowy. Oh, binigyan tayo ng ano. Wala naman, okay pa siya dyan. Dito nakapagtanim naman tayo. Oo, nakapagtanim tayo. Yes. So, dun tayo sa loob ng bahay. Ah, kunin natin to. Let's get this. Ito pa, oh.
Wala, hindi pa tayo nakakaano, tanim dito. Magtanim tayo. Ito baliktad eh. Dapat pala nasa likod yung ano, saan na yun? Dapat ito nasa likod. Ay, oo, tama. Tas ito nasa harap. Ayan. Para pag kinukuha natin yung battery, hindi na sas-, hindi natin napapatay yung ano. Asa na ba yung pwedeng itanim? Tanim natin. Tanim natin to. Tapos, balik tayo dito. Gumawa tayo ngayon ng, hindi tayo makakagawa. Walang snow yam. Wala tayong snow yam. Ano pa ba? Talagay natin dito. Uy, ito oh. Pwede tayo ngayon pumunta kay, ano, sa bahay nila Vincent. Mayroon tayo nung isda na sinihingi ni ano eh. Bigay natin yung isda na yun. Yan. Bigay natin dito. Ano pa ang ating gagawin? Ito natin lagay yung isda. Magregalo tayo dun sa kanila. Ice cream kaya? Baka gusto ng ice cream. Tapos bigyan natin si ano, kaya, hindi, wag ice cream. Malamig eh. <laughs> Lucky lunch. Tingnan natin ano marami dito. Hmm.
Ito tinuro sa akin ni, ni Kent. So, yan. Bigay natin yan. Yung ice cream kay ano, wala nang sugar eh. Ayan, tatlo. Tapos kunin natin yung nandito. Nasaan na yun? Andito pa pala. Meron pa pala dito, oh. Hanggang seven naman yun eh. Hanggang seven. Tapos, dito natin lagay itong mga ano. Lagay natin dito. Babalik tayo, mag-aayos tayo ng ayan. Let's go. Ayan na, five twenty na. Tahan natin si sila ano, Vincent. Dala-dala natin yung isda. Hmm. Ayun o. Pasok tayo. Wala naman eh. Ano ba yan? Hey now, this is real good. Eggplant parmesan. Gusto mo ba yan? Wow, thanks. O, diba? Asa na ba si Jody? Wala naman si Jody. Wala. Anong oras ba yun? Fish casserole. seven P M seven P M pa pala. So, mangisda muna <laughs> tayo dito. Hmm, nakakuha tayo ng fish. Ano to? Ang bilis. Ah! Wala kasi tayong tackle eh. six thirty kaya pwede nang pumasok. Trout, new record. Ayan, subukan natin. Hi, Marshmallow. Please come in. Ayan. So, nagkaroon ng cutscene. Ito yung pinagagawa sa atin ni Jody. Oh, I'm so glad you came, Marshmallow, and you bought the fish. Wonderful. Sam, could you come in here and help clean this fish? Yes, ma'am. Ang sipag ni Sam, no? Lagi. <laughs> Laging late nagigising. <laughs> Wow, it looks wonderful and it smells so fresh. Thanks so much for doing this, Marshmallow. <laughs> Kent caught a fish too, but he eats about a whole fish to himself. <laughs> Hehehe.
Mmm, that crispy bass was delicious. The breading was to die for. I almost feel like part of the family now. <laughs> O, diba? Pasok tayo. Nandiyan ba si Jody? Bigyan ko siya ng ano eh. Ayan o, eggplant parmesan. Wala. Wala sila. Bigyan natin ng tsaa si ano. Hi, Penny. Would you like some? Thank you. This looks special. O, seven over eight. Asan yung mag-ina? Ah, ito pala. Ayan. Diba? ten, eight over ten. Oh, you're such a sweetheart. You're, I really love this. Asan na si ano? Wala naman si ano. Pasok tayo dito. Yan, bigyan natin. three for me. Thank you. Ano pa ba mabibigay dun? Thank you. Wala si ano. Ayan, si... Gusto mo ba ng parmesan? five over eight. Yes daw, yes. Punta tayo kay ano. Ipupuntahan tayo. Punta tayo kay Wizard. The Wizard of Oz. Ito, i-plant natin dito. Yan. Meron ba tayo dito yung... Wala. Wala tayo ng pang paano, pampagrowth nun. Oh, merong ano. Merong strange doll. Ay, hindi. Our ancient doll. Pwede ba tayo magregalo pa kay ano, Wizard? The Wizard of Oz. Oh, pwede pa. Magregalo ulit tayo nito. Gusto niya yan eh. Itong Void Essence. Oh, merong ano oh. Ay, ano nga pala ngayon no? Winter. Magpapalit ako ng damit. Hello, Wizard. If reality is constructed by the mind, then if one were to master the power of mind, they could control reality. Oh, ten over ten na tayo. Would you like a void essence? Ah, this is imbued with potent arcane energies. It's very useful for my studies. Thank you. Wala na siyang sasabihin sa atin. Nasaan na kaya yung ano? Merong ano rito.
Naalis ko to kasi mamaya may kulang tayo eh para makagawa ng ano. Ano nga ba yun? Baka ito. Hindi eh. Ayun pa oh. Ano to? Daming bulate. Hindi rin eh. Parang doon ko nakikita sa ano yun. Sa, sa beach. Yung snow yam. The snow yam. Ano kayang binibenta ni ano, Gus? Kasi maganda bilhin na lang natin dahil yung raw materials na yan. Pumpkin, oh. Yung raw materials na yan, eh, ginagamit natin eh. Oo, di ba? <laughs> Lucky. We're so lucky. <laughs> Ayan, dito tayo. Gold hoe. Dito. Mag-hoe tayo dito. Kailangan natin ng snow yam. Snow yam. Yan. Sana marami. Hindi isa lang. Yan. Tatlo. Lima sana, no? Wow. O meron na tayo isa pa. Yan. O, ang dami. Okay na yan. Uwi na tayo. Huwag nating aksayahin ang ating mga oras. Diyan. Okay, let's go. Christmas tree, oh. May Christmas tree doon. There's a Christmas tree. Inom na naman tayo ng tsaa. Let's drink. Punta muna tayo sa bahay. Tapos gumawa tayo ng ano, yung winter seeds. Winter seeds. Oh, merong brute. Get that, get that. Oh. Nagkaroon tayo ng snow, ano, void. Void essence. Lagay natin dito. Ngayon, gumawa tayo ng maraming ito, tatlo lang. Ano naman kulang? Crystal fruit. Crystal fruit. Tapos, kuha tayo nito. Gawa tayo ng damit. Gawa tayo ng damit. Itong holy. Ano ba to? Is that a... Ayan, ang cute oh. Tapos meron tayo sa ano, nasan yung ating Santa hat? Meron kang Santa hat eh. Where's the hat? Ito, Santa hat oh.
Lagay natin yung Santa hat. Ayan o. Oh. <laughs> Ang cute. Ay, no. Dito. Tapos, tsaka to. Ngayon, dito, anong lalagay natin? Ito, lagay natin dyan. Mm-hmm. Lagay na natin yan dyan. Ito dito. Nagtatanim pa pala tayo. Nagtatanim pa tayo. Ito. Yan. There's something. I-brute na naman. We have to slay this. Slay. Oh, diba? Nagkaroon tayo. Ayun pa. Ay, nako. Ang dami namang mga ano to. Kalaban. Ito, ipasok na natin sa loob. Ito pa, oh. Meron pa rito, oh. Winter seeds. Winter seed. Tapos to, lagyan natin. Yan, pwede na yan. Tayo'y matutulog na. Dami pang kukunin. Hindi pa natin nakuha. Lagay natin dyan. At ito, dito. Ito rin, dito. Dyan. Hmm, ito, dadalhin natin sa island. Tsaka to. Ano pa ang dadalhin sa island? Ito rin. Ooh. Meron na naman tayong aanuhan, lalagyan ng, lagyan natin to lahat. So, kung nag, nag ano dito, ibig sabihin yun sa loob ng cave, ready na rin yun. Pwede na yan, i-ano na natin, i-ship na natin. Tapos matulog na tayo. Let's go to sleep. Go to sleep, yes. So, for day two of winter year two, kumita tayo ng fifty-one thousand two hundred one gold.